Napakalaki po ng ambag talaga ng niyog ah, sa ating buhay, maging sa pag-unlad ng ating bayan.
Habang patuloy na nakatayo ang ating mga puno ng niyog, patuloy na maranasan ang matatag na hanap buhay, matatag na ekonomiya, matatag na industriya dito sa ating pinakamamahal na bayan ng Brooke's Point.
Ito pong palabas ng ating mga performers sa gabing ito ay kanilang inihanda upang bigyan tayo ng magandang mapapanood ngayong gabi.
Ah, ngayon pa lang, congratulations po sa lahat ng mga magpe-perform.
Tanggapin po ninyo ang aming pagsaludo at paghanga.
Maraming maraming salamat po at uh, happy Pista y Kaniyog'n sa ating pong lahat.